Hingi tayo ng update sa lagay po ng ating panahon. PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Miss Veronica, magandang umaga.
Magandang umaga din po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa Punto Asintado po.
Okay.
Opo, ano po ang latest? Uulanin pa ba tayo? Hanggang kailan po ito mga pag-ulan-ulan na ito, ma'am, at pagbaha-baha?
Opo, sa kasalukuyan nga ay kung itong si Enteng nakalabas na nga siya kanina alas 4 ng umaga ng ating PAR, kung kanyang paulan, pwede pa rin siya magdala ng 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan sa may Ilocos Norte at Ilocos Sur.
Nako.
Wala naman ng tropical cyclone wind signal sa kahit na anong parte ng lugar. So, for today, inaasahan natin yung maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa may Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Monsoon rains naman sa may Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Occasional rain sa atin sa Metro Manila, La Union, Cavite, Batangas, Rizal, Laguna, Oriental Mindoro, Northern Palawan at nalalabing bahagi ng Central Luzon. Maulap na kalangitan na pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa may Quezon, Marinduque at Romblon. Sa nalalabing bahagi ng bansa, partly cloudy to cloudy skies at may mga tsansa tayo ng mga localized thunderstorms. Currently din, meron din tayong nakataas na gale warning sa may northern at western seaboards ng Northern Luzon at ang western seaboard ng Central at Southern Luzon, kaya mapanganib yung paglalakbay ng mga maliliit na sasakyang pandagat, kabilang na ang mga motor bangkas. At test natin kay Enteng at sa lagay po ng ating panahon.
Alright.
Okay.
Maraming salamat, Veronica Torres.
Matinding pinsala ang dinulot nga ng bagyong Enteng.
Aha.
Lalo na dyan sa Rizal.
Oh.
Bukod sa baha, nagkaroon doon ng landslide sa Antipolo City.
Nako.
May na mga namatay. Narito ang report.
Praise the Lord.
Bumungad sa linggong ito ang ulan at malakas na hanging dala ng bagyong Enteng, partikular na sa malaking bahagi ng Luzon. Nagdulot yan ng pagbaha at landslide sa iba't ibang lugar, lalo na sa probinsya ng Rizal. Sa videong ito makikita ang pagragasa ng tubig sa isang creek sa Lower Antipolo City. Dito naman sa isa pang cellphone video, kita ang paglutang ng mga sasakyan na inanod ng mataas na baha. Nakuha din ng isang residente ang pagguho ng bahagi ng bundok na tumabon sa ilang kabahayan. Kwento ng mga evacuees, dali silang lumikas dahil mabilis din ang pagtaas ng tubig na mula sa kabundukan.
Lumikas kami dahil binaha ang bahay namin, tagatuhod na ang tubig.
May takot kasi ako sa bagyo. Napobya na ako dati sa bagyo. Kasi gumanon lahat yung bahay.
Yung yero.
Ang lahat po nabigla. At hindi inaasahan na magkakaroon po ang aking barangay na mga flash flood. Ngayon lang po namin naranasan ang ganitong uri ng kalamidad na dulot ng ating mga bagyo.
Ayon sa Barangay San Luis Antipolo, 6 ang nasawi sa kanilang lugar dahil sa landslide. Nakatira raw ang mga biktima sa itaas na bahagi ng bundok na gumuho at rumagasa sa taas na 75 talampakan. Sa ngayon, patuloy ang search and retrieval operation sa iba pang pinaghihinalaang natabunan ng landslide. Samantala sa Marikina City naman, higit 500 pamilya o higit 2,000 individual ang agad nagsilikas ng itaas sa ikalawang alarma o higit 17 meters ang Marikina River nitong Lunes. Mabuti na lang at mabilis ding humupa ang tubig kaya kahapon tuluyan ding nagsiuwian ang mga residente.
Total kahapon, ma'am, 550 families, 2,674 individuals. Tapos ngayon, nagsara kami ng 3 o'clock na zero na. Hindi talaga kami nagpa-uwi. Sila na rin ang kusang umuwi. Dahil ayaw din nilang maano yung putik sa bahay nila.
Good morning, sir. Ano po ang, ilan na ho ba ang latest na bilang sa mga nasawi ho dahil sa bagyo? Does it still stand at 13 or umakyat na po o may mga missing pa tayo, Director Posadas? This is Erwin Tulfo po.
Sa ngayon, Kong, kasi dun we're following po the SITREP, no, yung official reporting po ng ating mga regional offices. Meron po tayong naitala, Kong, ngayong umaga. Kahapon po, 10, ngayon po ay 12. Pero these are all for validation, Kong. 7 po dito ang galing sa Calabarzon, 2 po sa Bicol Region, isa po sa Western Visayas, at saka 2 po sa Central Visayas. Meron po tayong reported na 11 injured na for validation, and we also received po yung report natin sa situational report natin ngayon, Kong may 7 missing po tayo at our regional office in Legazpi, sir, sa Albay, sir.
So ilan po ang total ng deaths natin is 12. Tama po, binavalidate nyo pa?
12, Kong.
12.
12 po. Opo, 12 po.
Tapos ang injuries natin 11.
Yes, sir. Yes, sir.
And 7 ang nawawala.
May 7 nawawala.
Opo.
Meron pa ba kayong number ngayon as reported by DSWD sa inyong opisina na mga sa evacuation centers, sir?
Meron po, ito po SITREP natin, Kong, ay kinakapture din po natin yung mga reports nila. Sa kasalukuyan, Kong, we have a total of 323 po na evacuation centers. Po ito sa Region 1, sa Cagayan Valley, sa Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas at saka NCR, Kong. And these 323 evacuation centers po is temporarily housing our 12,742 po of our families or 50,000 individuals, Kong.
Okay. Bukod sa Antipolo, may mga landslides ba tayong naitala sa labas ng Mega Manila?
Meron po tayong yung lahat po ng account natin, sir, ay meron po pero naki-clear na po siya in coordination po with our mga regional offices natin, Kong.
Okay. So far, estimated cost muna ng mga damages sa infra and agri, Director, ilan na ho?
Opo. Sa ano pa lang, Kong, and Sir Aljo, meron pa lang po tayo is an initial report sa Region 5. Hindi pa rin po nagbago yung ni-report ko sa inyo kahapon at 200,000 po. But ngayon po kasi nag-a-assess na sila, baka po in the next few days mas magiging stable po itong data natin.
Okay. Sige po.
Alright. Director Edgar Posadas, maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po. Maraming salamat po.
Nasa linya rin ng ating telepono ngayon, paring Aljo, si DSWD Undersecretary Diane Cajipe. Siya yung in charge sa disaster management, the response.
Usec Cajipe.
Ayun. Magandang umaga, Usec Cajipe. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa PTV Nationwide at sa Radyo Pilipinas.
Morning po.
Good morning po.
Sir, magandang umaga po. Sir Erwin, Sir Aljo, magandang umaga po.
Morning.
Isang maulang umaga po sa inyong dalawa.
Aha. Tuloy-tuloy naman po ang balita ko sa pamimigay po ninyo ng ayuda, yung mga food pack na yan. Pati po yata ang Congress nagpalabas na ng 390 million na pondo ng AKAP para maipamigay po ng DSWD. Is this correct?
Yes, tama po, sir. Yung ating mga request sa family food packs, tuloy-tuloy po yan. Kasama na po yung mga non-food items na pwedeng kailanganin po ng mga affected families po natin.
Aha. Meron pa ba? Ang tanong ngayon dyan, kasi parang sunod-sunod, ilang araw na ito. Kagagaling yan natin sa Carina, Usec Cajipe. Ngayon, meron pa tayong Enteng. Baka naman maubos ang supply ninyo or meron naman kayo in between ng Carina at saka Enteng, eh, nag-reload na kayo.
Yes, sir. Simultaneous po sa mga relief operations na ginagawa ng DSWD, sir, is of course yung pag-replenish po ng ating mga stockpile. Tuloy-tuloy po ito gawa ng it's La Nina, pero as predicted by PAGASA, ito pong mga pag-ulan na to ay medyo lalakas at dadami ditong pagpasok ng October, November, December. So while we are doing our relief operations, sir, tuloy-tuloy din po ang aming pag-replenish sa mga stockpile nationwide, sir. Right now, if I may share, sir, meron po tayong naka-standby, mga naka-strategic prepositioned na family food packs na aabot po ng 1.6 million na nakakalat po in strategic locations sa buong bansa, sir.
That's very nice. Good to hear. So, prepared. After this po, ma'am, ready pa rin ang DSWD kasi sabi ng PAGASA, mukhang nakapila ang bagyo, mukhang kumakatok sa ating pinto.
Babarkada to mga to.
Mga magbabarkada, papasok daw, mukhang mag-good time sa Pilipinas.
Aha. Aha.
I'm sure naman, under the leadership of Secretary Gatchalian and kayo din dyan as disaster response, eh naka-ready naman po. Tama po ba?
Yeah, tama po kayo dyan, sir. In fact, ito pong binabanggit ninyo na maaaring pag-ulan na maramdaman po ng ating bansa, this we also monitor. And gaya po ng nasabi ko, yung mga stockpile o yung mga goods po natin na nakalagay na in strategic locations in the different parts of the Philippines, nire-replenish po namin yan so that kapag tumama ang isang bagyo sa isang lugar, wala po tayong delay sa pagtulong or sa pag-augment sa pagtulong sa local government units po ng mga pangangailangan nila, sir.
Okay.
Very good.
Sige po.
Usec Diana Cajipe ng DSWD, maraming salamat po ma'am. Magandang umaga. Ingat po kayo sa inyong mga operations niya sa mga baha. Salamat po and good morning.
Yes, sir. Maraming salamat po.